Hello guys! What's up again? Nandito na naman tayo sa aking munting channel. Wala akong maisip kundi i-value muna yung mga pictures na good memories ko dito sa Israel. Kailangan ko siyang i-keep. Kailangan ko siyang pagdating ng araw may babalik-balikan. Pagdating ng araw may ipapakita na ito yung mga naging kasama ko sa journey ko bilang isang caregiver dito sa Israel. Sila yung mga nakilala ko, baka balang araw masalubong ko sila sa Pilipinas, hindi ko na sila makilala. Eh, alam na, yung mga nagagandahan at nagkukyutan dito sa palace. Kaya ang sexy oh. Ay may Independence Day na pinagdiriwang namin guys. Kaya ang kulay ng balloons ay blue and white kasi yan ang kulay ng Israel. Ang flag ng Israel ay blue and white. Kaya eto muna. Namimiss ko mga to eh. Namimiss ko yung mga kaibigan ko na to eh. Sila kasi yung mga kaibigan kong tumulong sa akin sa oras ng kagipitan, oras ng yung panahon na talagang hirap na hirap ang buhay ng isang Rowena. Yung hindi naman sa hirap na hirap sa emotional, sa pera, hindi naman. Yung parang feeling mo nag-iisa ka. Feeling mo ang lungkot-lungkot mo, pinagdadaanan mo yung stress. Sila kasi yung malaking tulong, malaking ambag sa akin na nagturing sa akin na bilang mga ate ko, mga kapatid ko, mga kaibigan ko, na kahit ano man pagdadaanan mo, pag nasa paligid ka ng mga taong tunay na kaibigan, yung maaasahan mo, yung may respeto sa'yo, may iniisip nila kung masasaktan ka sa pag may ano. Pero pag nagbiruan, talagang brutalan. Yung bang ano, nagbibiruan, asaran talaga. Kaya sila, eh, mamimiss ko sila sa anumang journey ko sa buhay ko. Saan man ako padpadin sa mundo o saang dako ng mundo, saan makauwi man ako ng Pilipinas. Sina ito, si Ate Christina, sina RJ, sina Ninang Alice. Ayan, yun mga kaibigan kong dito sa palace. Good memories ko to eh. Kasi pag nakita ko na to, papakita ko balang araw, umapak ako sa isang palace, palasyo ng Israel. <coughs> Ang haba ng hair ko. Kaya, ano lang, chika-chika lang mga guys. Kasi, Ewan ko ba? Ako yung klase ng tao na pag nag-ano ng mga pictures, iniingatan ko. Gusto ko tinitignan ko pa rin. Kaysa pictures ng iba, di pictures na lang muna namin ng isang Rowena Soliven. Kasi balang araw, kukupas din yan. Di ba ang sabi nga nila, panahon, lumilipas, yung tsura kumukupas. Pero yung puso at isip mo, pag alam mong isipin mong bata ka pa rin, fresh yung isip mo, puso mo, parang mas nadidelay yung pagiging, ano mo, pagiging matanda. Yung ang tawag dito, age gap. Kaya, feeling mo na maging bata-batahan. Yung bang enjoy-enjoy mo na ba? Ayan, kaya namimiss ko yung mga ganitong ngiti-ngiti ng isang Rowena Soliven. Ang sarap ngumiti, parang nanalo. Nanalo lang naman ng Toblerone. Ay, hindi pala Toblerone yan. Nanalo. Anong tawag dyan? Chocolate, saka flowers. Ay, nako. Kaya, enjoy lang ang buhay. Maging masaya lang kahit anong pagsubok na pinagdaanan mo. Basta alam mong kinakaya lahat. Kaya laban lang mga guys. Hanggang sa muli nating pagkikita. Ayan, dami nang tapusin. Ito. Ito. Tuyot. Lucban. Mas masarap to. Punta tayo dun sa farm. Nakaabang ako eh. Wala nang mangga. Skoriot. Oh, ito, skoriot, baby. Wala. Nandoon yung ano. Punta tayo doon sa, ito nung mangga, tapos na yung mangga, oh. Bilisan natin habang hindi pa tayo nakikita. Gusto ko to. Kukuha ko ng pantanim ko nito. Tatanim ko doon.
Mahilig kasi ako sa halaman na to. Mukhang maganda. Tanim natin doon guys. Sa bahay. Ito naman, ang kanyang, yung lemon. Doon, lalagay ko muna to. Iwan ko muna yan dyan. Gusto ko mapuntahan yung lemon niya eh. Andun, ang layo naman ng farm kasi. Nandun, yung orange. Puro mangga na kasi to. Doon pa yung mga orange na. Eh, layo-layo. Next time natin puntahan mga guys. Dito muna tayo sa pomelo, oh. Gusto ko tong itanim. Kaya, kukunin ko to. Ito. Pa. Ito na, di ba? Exit lang. Ganito lang, oh. Oh. Ito na yung bayabas ko. Yan yung poging ano. Pogi. <laughs> Sumisipat-sipat ng pogi. You know, yung may isa sa mga kasosyo, pogi. Oh my goodness.